Dapat gano'n.
I-waste mo nga ay ano mo kahit para hindi tayo yung uh, hindi tayo hindi nag-aaksaya ng oras.
Break lang talaga yan. Bakit? Eh, Wednesday ngayon ah.
Ano? Kuya, bakit?
Naka-solid lane po kayo, ma'am. Habang lane po kayo ron, pangkaliwa po yun, ma'am. Hindi po makita lisensya, ma'am.
Sige, tikitan nyo na lang ako, kuya.
Florencia, Sara D. Medalla. Ah! Sir! Ma'am, ito ba? Matitikitan po natin po.
Sige, tikitan nyo ako. Tikitan nyo ako. May camera kasi eh. Tikitan nyo ako.
Ma'am, ito po violation niyo, ma'am. Doon niyo po kukunin sa City Hall ng Maynila, ma'am, ha? Kung under confiscated po ito, ma'am, ha?
Anong, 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 oo, kita yan sa,
Solid lane po yun, ma'am. Ito, ma'am, solid lane po.
naririnig kayo dito ha.
Pangkaliwa po yun.
Naririnig kayo dito ha.
Opo.
Ayan, camera yan, yung audio nyo naririnig. Ito, ito, ang sabi niya, reckless driving, passing through red light, two thousand plus two day seminar.
Doon po yan, ma'am, sa City Hall ng Maynila.
Oo. Ayan ang ano ha, kita lahat yan sa ano.
Hindi po kami ang ano. Ah.
Kita lahat yan.
Mm, kita, ma'am.
Pati rinig yung boses mo. Ang pangalan mo, sino ka?
Fernan, ma'am, Fernan.
Patingin ng ano mo.
Hindi po.
Patingin ng I D mo. At saka yung pangalan mo, kasi maririnig yan dito sa lahat, audio. Pati, pati kita kung ano,
Yung ano po, ma'am. Pinasita po kayo ng kasama ko, ma'am. Tol, ka.
pati kita kung ano yung, ano yung violation ko dito, kita ah.
Opo, opo. Ayan po, ma'am. Team leader ko po, ma'am. Ayan po.
Hmm. Sige, ano sabi mo?
Tol.
Ay, ang violation ni ma'am, tinatanong, nasa ano raw po.
Ano si...
Magandang ah, araw po.
Ano ito yung violation ko?
Ayan po ang team leader. Ayun, tignan mo.
Kitang-kita dyan sa camera kung ano yung violation ko, ha?
Ano po?
Ito tapos ang sabi niya, two thousand daw ang babayaran ko.
Doon ma'am, sa City Hall po yun. Hindi sa amin ma'am, sa City Hall po. Dahil paano yun?
Oo nga, ang violation ko daw, ay kitang-kita dyan sa camera kung ano yung violation ko.
Opo.
Ano yung sabi mong violation ko nung tawag doon?
Ito po ma'am. <clears throat> Passing through. Passing through yun, di ba?
Passing through.
Hindi. Ano?
Nasa second lane kayo, ma'am. Dapat hindi na po kayo pumapasok sa third lane.
Kaya nga ito, hinuhul, ito, camera recorded.
Pero,
Ang sabi nito, uh, reckless driving passing through red light. Tapos two thousand plus two day seminar.
sa City Hall po yan, ma'am. City Hall po, hindi po sa amin, ma'am.
Taga saan po ba sila?
Marikina.
Marikina po.
Oo.
O, ganito po. Yung second lane po kasi natin, ma'am. Ah, pagka nasa second lane tayo, maintain lang natin yung second lane natin.
Oo.
Oh, bawal po tayong uh, pumadpad sa ah, third lane. Kasi ang mandatory po ninyo, dire-diretso lang kayo. Ah, optional po kasi yun, ma'am. Ah, dalawa pong uh, linya yan, ma'am. Pwede po kayo nga kumaliwa, pwede po kayong dumiretso.
Mm.
So, pero pagka kinukuha nyo yung ah, third lane, kasi magkokos po ng aksidente yan. Kasi yung nasa outer lane po, dire-diretso lang po yan.
Oo, tapos naririnig siya kanina sa, paano po yan, ma? Alam naman natin kung ano yun eh, di ba?
Opo.
O rinig na rinig ka rin dito.
No. Sige po, sige po.
O, paano yan ngayon?
Ma'am, eh, ano naman, binalik ko naman po yung lisensya mo, hindi naman po kayo tinikitan.
Rinig na rinig dito.
Okay naman po yung lisensya ni sir. Wala naman problema.
Oo, wala, wala naman. Binalik ko na.
Tinanong, narinig pati rinig dito yung paano, alam naman natin
O, sige.
Ah, sige po.
yung mga, mga tanga yung mga tao eh.
O, sige.
Diretso yan sa ano, Facebook, pag ano.
Ah, sige po. Sige po.
Kasi ako nag-apprehend po sa inyo, eh, may
Oo.
Oo, pinakita lang po kayo niya.
nagbanggaan kasi sa harapan nyo.
Kala ko kasi wala nang ganyan ngayon eh.
Opo, opo.
May nagbanggaan po kasi sa harapan nyo, ma'am.
Sa harapan, ma'am.
Kaya nakita nyo nakahinto po, nagbanggaan po sila.
Hmm.
Sige.
Kaya inuna ko yung nagbanggaan kasi magkokos ng traffic dito yan.
Hmm.
Siya po nag-utos na patikan kayo.
Tsaka, tsaka kita pinabalikan.
Hmm, sige.
Sige po, kung gano'n pa man po, ah, next time na madaan po tayo rito, madam, ah, kunin na lang po natin yung outer lane para hindi tayo maabala.
Oo.
Dire-diretso lang po tayo, ma'am.
Kasi ma'am, doon po nagpipinibanggaan ba?
Sige, sige, sige.
Sige po, at magandang araw po.
Ah, sige. Sige po, ma'am.
Dalawang libo sana yun, oh.